Bansagan kami nun na scammer.
Okay.
Kasi may schools ako nun eh.
Yes.
So minsan, pag may mga comments, scammer yan, panoorin mo yung Tulfo.
Oh.
Sabi nga nung ibang nasa comment, di ba nakakulong yan dahil scammer yan?
Oo. Ah.
Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Ipagpapatuloy lamang natin yung napag-usapan natin tungkol sa panghuhusga ni Senator Raffy Tulfo kay Anjo Yllana at sa kanyang pamilya patungkol sa panloloko di umano. So kung ito ang ipinakita ng mga estudyante kay Pretty, wala namang personal knowledge si Pretty kung ito nga ay inisyu ng Yllana Colleges of Business and Arts.
Dahil hindi registered. So sa amin, hindi siya nakarehistro sa amin, kaya hindi siya recognized. Walang special order number.
So ibig sabihin, dapat hindi sila nag-i-issue ng ganitong diploma dahil wala pa silang special order number.
Opo, opo.
So in a way, pwede matawag ito ng fake kasi hindi ito magagamit ng mga bata.
Ganun na rin siguro po.
Tapos sasabihin nyo, parang gano'n na nga. Eh, dapat tingnan nyo muna kung ano yung diplomang inisyu bago kayo magsalita kung fake o hindi. Tapos sasabihin nyo, parang gano'n na nga. Parang ayaw nyo mag-object sa anumang opinion ni Senator Raffy Tulfo. Kahit wala pa kayo nakikita, kahit hindi nyo pa nababasa kung ano yung inisyu ng Yllana Colleges of Business and Arts, oo kayo agad. Ano yan, para hindi na kayo matanong-tanong pa? At hindi kayo yung malagay sa hot seat? So wala rin karapatan si Ma'am De Jesus na sabihin na fake ito dahil hindi pa nga niya nakikita ito. Hindi man lang nga niya nasilip itong certificate or diploma na binabanggit ni Senator Raffy Tulfo.
Oo, si Miss Jean at sinasabi na
Okay.
Sinasabi niya po na hindi nga daw po nila kayang bayaran yung pong hinihingi po naming refund kasi daw po bilang daw po negosyante, malulugi daw po yung business nila.
hmm.
E di, paano naman po kayo na- na-scam?
Tapos po sinasabi po nila na yun daw pong inaral po namin ng one year, mauuwi lang po sa isang N C.
Anong ibig sabihin po ng N C?
National Certificate po.
Alam nyo, hindi nyo rin makakaila. Itong mga estudyante to, hindi nila maikakaila ang natutunan nila sa Yllana Colleges of Business and Arts. Malamang may libreng ibang school man na magtuturo sa inyo. Pero ito ba ay kapareho na matututunan nyo sa isang katulad ng Yllana Colleges of Business and Arts? Ang pinag-uusapan nandito ay paano ba kayo gagaling at paano ba kayo matututo?
Ano nila ng N C two.
Pag-a-assessment.
Pagkuha daw po nila ng N C two, ililibre na daw po nila, bahala na daw po sila.
Ang N C po kasi pinapaliwanag ko lang, parang certificate lang yan, di ba?
Short courses po.
Na, oo, short courses na mag, parang
Short courses lang po siya.
Anong parang certificate lang? Ano yung ibig mo sabihin na parang certificate lang?
Papel lang? Walang, walang saysay? Walang anumang halaga? At libre ito? Yung bang ibig mo sabihin?
Kinukuha naman po sa TESDA talaga na parang kung yun yung ibibigay sa kanila, sir, nonsense po.
Ah, so yung N C na yan, nakukuha din sa TESDA yun.
Yes po, kahit sino, sir, pwedeng magkumuha sa TESDA nun. Parang
Anong kahit sino pwedeng kumuha niyan? Alin yung tambay sa kanto pwedeng kumuha ng N C two certificate? Ganun lang? Libre lang? Kahit walang alam? Hindi yata yun ang katotohanan.
kahit sino, sir, pwedeng magkumuha sa TESDA nun para mag-exam kayo tapos makukuha niyo po. Pag nakapasa po sila.
So,
Ayan. Kailangan magkaroon ng assessment or examination. Yung mag-a-apply. Hindi ito libre. Meron tong bayad. So, kailangan makapasa ka bago ka mabigyan ng N C two certificate. Ngayon, paano ka makakapasa? Di ba dapat may alam ka? So, saan mo makukuha yung kaalaman mo? Mula doon sa kolehiyo o sa school kung saan ka nag-aral at nag-train. Hindi pwede kung sino-sino lang ang kukuha nito ng walang kaalaman. Yun ang pwedeng sabihin kapakinabangan nila sa nangyari sa kanilang pag-aaral sa Yllana Colleges of Business and Arts. Hindi ito sasabihin wala lang, certificate lang. May value ito. At yan ang ino-offer dahil nga naipit yung papel nila sa S E C. Naintindihan nyo ba yon? So wala ritong panloloko, ginagawan talaga ng paraan para maiayos yung problema na ang nagsimula e ang S E C.
hindi mo na kailangan pang mag-aral ng isang taon.
Aral, yes po. Hindi niya po, hindi po nila kailangan mag-aral.
Hindi po.
Ah, mag-exam lang sila sa TESDA para makuha po yung N C na yon.
Oh, eh ba't pa sila nag-aral doon sa school na yun kung N C lang palang katapat? Eh sana dumiretso na sila sa TESDA.
Yes.
Oh, oh, paano ang sasabihin hindi na dapat mag-aral? Paano sila makakapasa sa exam kung hindi sila nag-aral at nag-train? Kayo kaya, Senator Raffy Tulfo, papuntahin kong diretso sa TESDA at kumuha at magpa-assess para sa N C two. Makapasa ka kaya kung hindi ka nag-aral at wala kang training? Tignan nga natin. It's a challenge.
Wala eh.
Correct, correct.
Tapos, nung nabigay na yung certificates nila, wala na.
Ah, do you
Pero yung, ano, tainted yung, yung, yeah.
Oo, damage has been done.
Kaya ngayon, kahit matagal na, sabi ngayon lang magsasalita, hindi po kami scammer, wala kaming niloko, and walang demanda, wala.
Oo. Oo. Yeah, at hindi ka nakulong? Wala, kasi walang kaso, eh.
Uh, and lahat ng certificate, nabigay na ng TESDA.
Sana naman one of these days kung nanonood yung mga